What's up guys? It's me again, Remz. So ngayon, updated dito, inaayos pa ni Buzz yung cylinder head. Linis ko na muna yung engine block. Dito lang sa ibabaw lang muna. Makita nyo yung picture before and after. So, ginamit ko na palinis yan, degreaser lang, tapos nag-steel brush lang. Habang nakatenga, ang gagawin ko, ibababa ko muna yung transmission. Then may pupunta rito na tropa kasi medyo gahol na sa oras guys eh. Hindi ko nakakayanin mag-isa. Ngayon, ang plano ko, papalit ako na ng piston ring. Ibababa ko na yung transmission. Kaya kung makikita nyo, nilinis ko na nga, diba? Dapat ready na lang. Sasalpak na lang sana yung head. Pero may tropang nagsabi, papalit ako na yung piston ring anyway. Tulong din niya. At binigay niya lang sa atin yung piston ring. Papakita ko sa inyo kung sino siya. Then, kailangan din kasi palitan yung shifter oil seal dito dahil nagli-leak siya na yun. So, yun lang guys. Update ko lang kayo. Na sana matapos na ni Pops Buds yung head, cylinder head. Then, makita natin before and after. Binaba ko na yung transmission. Hindi ko na na-video kasi sobrang hirap. Mag-isa lang ako, no? Ang hirap. Tapos, wala akong cherry picker pambuhat, no? So, mano-mano ko lang binaba. Then, hinata ko lang siya dito. Lilinisin ko yan, tapos papalitan yung oil seal dito. Hindi rin ako sanay magpalit ng oil seal niya, so kaya ipapapalit ko lang. So, ito na guys, lahat ng ano natin, no, nung pyesa na in order. Ito na, binili ko na lang sa store. Hindi ko order yan. Ito, puro online lahat yan. Habang kinakalas ko yung head, umorder na ako nito online para walang abala. Kaya may tumutulong na sa akin kasi sobrang gahol lang sa oras. Paring Bet, thank you. Ang pinalitan kasi yung oil seal ng ano, shifter oil seal. Pinalitan. So, yan, nililinis na rin. Ayan, sa may transmission ko, sira na rin. Yan. So, meron ako pamalit. OEM. So, tignan niyo yung mga tornilyo guys, oh. Ginagawa ko, nililinis ko muna yung mga tornilyo ngayon. Ayan. Then, tignan niyo naman kasi, oh. Ayan na yung sign of overheating. Siguro, pinasok na ng tubig yan pagka ganyan. So, ginagamit ko, nililinis ko lang ng steel brush. Ayan, nakabaklas pa rin. Ang date ngayon ay January 12. And kahapon dumating tong cylinder head natin guys. So, January 11 yun. 2022. Ayan, makita nyo naman kung gaano kalinis, di ba? Hindi ko pa siya nabubuksan eh. Then, tatapusin ko lang muna to guys. Lilinisin ko lang muna. Iba nalinis ko na. Ayan. Pupuntang tropa guys. Pagtutulungan na natin. Pagtutulungan na namin tong tapusin. Dito na yung mga natin guys, no? Ito si Junel. Enrique, siyempre katulong natin. So si Junel yung tutulong sa akin sa ano, sa piston ring. Papalitan na namin kasi so sabi nga niya, total nakabukas na rin lang. Sulitin na yung ano,
Pwede na yung pagkakabukas.
oo, iba na yung, sulitin na yung pagkakabukas. So, kaya papalitan na namin ng piston ring. Kahit wala pang alog, kahit maganda pa. So, yun. Kinakalas ko na yung oil pan. Kakalasin ko na.
Guys, tanggal ko lang yung oil pan, di ba? Yun yung San Enrique. Yung piston ring. Piston ring. Yung piston, para mapalitan ng piston ring. Kaya si Pops Junel, dudukot na yung piston ring. Thank you kay Pops Junel. Alam niyo kung saan pa siya galing, guys? Ay, ang Cavite pa. Dinayo pa tayo dito sa Las Piñas. Ganon kabait yan. Meron siyang shop, guys. Pupuntahan natin yung susunod yun. Tutur ko kayo doon kung ano yung mga ginagawa. As in, sobrang ganda ng mga ginagawa doon. Mga restoration din siya. More on restoration. Oh.
Ayun guys, nakita na namin yung number 2 na piston. Stock up yung piston ring niya.
Oh, tanyo guys, sobrang laking tulong. Buti na lang sinuggest niya sa akin na palitan na yung piston ring kasi nga, nakababa na eh. Ayun, nakita niya na stock up yung piston ring.
Stop.
Pakita nga dyan, turo mo dyan, Pops. Saan yung stock up?
So ayan, medyo ngayon gumalaw na. Kanina talaga ayaw.
Oo.
So tingnan natin yung ibang piston kung ganoon din yung iba.
Yun. Diba? So, yun. Maraming salamat ulit, Pops Junel. So, yun. Stock up nga. Sa number 2.
Tingnan natin yung ibang piston.
Iba, silipin din ibang piston.
Kapag general na, makikita mo yung mga tanda dito. May tuldok.
Oo nga, oo nga.
Tingnan mo siya, wala.
Wala pa.
Wala.
May marks kung 1, 2, 3, 4, no?
Kaya papatong natin, baka maligaw tayo eh.
Oh, yan, yan.
Kumbaga yun na yung lapat ng liner din sa piston.
So, yun yung diskarte. Para hindi kayo maligaw, yan ang gagawin nyo.
Patong na lang muna.
Yan, patong nyo lang muna para hindi kayo maligaw na landas. Nasa tamang daan pa rin kayo.
<laughs>
Yung history kasi ng makina ko guys, surplus, as in Pinoy surplus lang. Hindi ko alam yung history. Galing lang doon sa mga nagagawa ng Evo para magpalit sila ng makina. Ginagamit nila yung binibenta nila buo yung makina. So, yan yung history. Akala ni Pops Junel, tamad ako mag-change oil. Hindi ako yun, ha. Ayan, yan, yan.
Kasi medyo halos lahat ng piston natin na na-stack upan siya ng piston ring. Kita oh.
Ayun.
Isa talaga ay lumabas oh.
Number 4.
Number 4. Oh, yun. So, yun. Buti na lang guys. Talagang pinalitan yun. Sinuggest niya na palitan yung piston ring. Kasi kung hindi, doble gastos tayo. As in, doble gastos.
Linisin na natin yung piston.
Yun.
Palitan na natin ng bagong piston ring.
Yun. Binigyan din tayo ni Pops Junel ng piston ring. Thank you po ulit, Pops Junel. So, yan guys, oh. Ayaw na maghiwalay. Nagmahalan na.
Ayaw lumiwalay ng piston ring sa piston.
Ayun. Buti na lang guys, sinuggest ni Pops Junel talaga na palitan na yung piston ring. Kasi ako wala dapat sa isip, wala dapat sa plano ko yun. Kasi marami rin nagsabi, marami tumingin na sabi, wag mo na palitan yung piston ring niya, okay pa yan, okay pa yan. Marami nagsasuggest na ganun guys. So tulad ng sinasabi ko, hindi naman ako ganun ka-expert eh. Kaya humihingi para ako ng payo ng iba. Wala namang masama humingi sa payo ng iba, di ba? Ngayon, para sa mga tamad mag-change oil, yan mangyayari sa inyo. Budget meal pa more. Ano ba magandang ano? Guys, yung medyo malapot o medyo malabnaw?
Sa amin kasi mga paps, ang ginagamit namin, ang ginagamit ko sa Lancer ko ay Delo Gold.
Oh, hindi sponsor to, hindi sponsor to. Delo Gold, baka naman.
Oo.
Oh.
Delo Gold. Pero huwag mo ilalagpas siya ng 5,000. Maganda siya sa makina. Pero hanggang 5,000 kilometers lang.
5,000 pwede.
Pwede na.
Hanggang 5,000. So, yun naman ang standard eh.
Makakalinis siya ng makina.
Guys, kasi sa kalumaan ng kotse natin, kahit yung mga fully synthetic pa yan, kahit pang 10,000 pa yung sinasabi nila, eh luma na yan, 5,000 pa lang palitan nyo na, hindi naman brand new yung kotse nyo eh. Di ba? Pag mga ganitong luma na, at least 5,000. So, yun pala magandang brand guys. Marami rin ako narinig na yun ang sinasabi nila. Mas maganda, diba? Sinabi rin ni Pops JR yan eh, na mas maganda yung medyo malapot kaysa doon sa malabnaw kasi nga mas mabilis masunog. Time check tayo guys. January 11 natanggap ko yung cylinder head. So oras natin 5:19. So yun. Hindi ko alam matandaan kung kailan ko dinala kay Pops JR. So sobrang busy rin kaya natagalan siguro yung cylinder head natin. At marami siyang ginagawa doon sa shop nila kaya ngayon lang natapos. So ayun, medyo oras siya tuloy. Hindi ko alam baka ano ba to, next year na matatapos. <laughs>
Guys, pinasok ko lang yung dating piston ring. Pinuhod ko sa piston. Then, sinusukat ko ngayon. Medyo malaki na yung gap niya. Sa amin, pagka nagagap kami ng piston ring, sa gasolina, 4. Pag sa diesel, 8. Ewan ko lang sa mga ibang mekaniko, pero yun yung setup namin. Yung ginagawa namin. So ito, sinukat ko ng 4, yung dati niyang piston ring. Sobrang luwag na oh. Yan. So, baka obligado tayo mag-oversize ng piston ring.
Ito yung standard.
Oh, pero yun yung luma mo. Tatry pa rin natin yung bagong standard na dala mo.
Yung luma. Ah, okay.
Yun yung sa number 1 pa lang.
So dapat, ang standard niya ay,
Ang dapat at least nasa 4. Nasa gauge number 4.
yan, ang gauge ay
Number 4. Ayan oh.
number 4.
Ayan oh.
Eh di standard pa rin. Ay, hindi, maluwag na.
Hindi, maluwag na siya. Eh, dito tayo kukuha ng basihan.
Maluwag na siya.
So, yun nga, dito maluwag na siya.
Ah, yun. Ganun pala guys. So, yun. Sana may natutunan kayo, di ba?
So, simple lang pero laking bagay yan guys.
Kapraso mga diferensya sa sukat lang, pero malaking bagay sa makina yun.
Oo, malaking bagay sa makina. Marami nang barado sa mga piston.
Mga butas sa oil ring, pasukan ng mga langis, eh barado na. Kaya isa rin naging sanhi, kaya nag-stack up yung mga piston ring niya. Wala nang naglulubricant sa kanya na langis.
Yung mga ano, yung mga rebaba ng mga ano, mga dahil nga hindi nag-change oil siguro yung dating may-ari niya, no?
Mga di ba yung bumara na. Tamad mag-change oil.
Oh, shoutout sa may dating may-ari niya, shoutout sa iyo.
<laughs> Ito na
Napakabait mo. Okay, so before and after.
may isang finished product na kami nalinis.
Ah. Ito niyo naman, difference. Yan, ito niyo naman. Kita niyo naman kung gaano karamihan. Diba? Oh, parang bago na ulit. Pakita natin yung nililinis niya.
So ito lang yung guys, panglinis. Pinutol na piston ring. Para sakto pa rin siya sa butas.
Oo, ha?
Sa kanal.
Oo, ha?
Ayun.
Ano bagong tips ulit?
Wala sa libro yan.
Oo, <laughs> tama.
<laughs> Wala sa libro yan.
Wala sa libro yan. Kaya mas marami kayong matututo ng pag-actual yung ginagawa yung mga pag-DIY nyo.
Sarap mag DIY. Lalo pagka low budget.
<laughs>
<laughs> Talaga mapipilitan kang kailangan matuto.
Ba? Advantage sa disadvantage. Pag nagkamali ka, hindi gastos ka ulit.
Hindi,
<laughs>
tsaka ka hahanap ng mekaniko at papagawa mo.
Ayun, yun, yun.
At least nag-try ka.
Oo. What's up guys, ito na yung update natin, oh. Ayan na, kakabit na yung ating piston. Actually, nakabit na yung dalawa guys. Umalis kasi ako eh, medyo naging busy. Ayan, kinabit niya natin. Yan naman, parang bago. Bago ba yan? Wow.
Bagong linis po.
Yun, bago linis, oh.
<laughs> Ito na yung pangatlo.
Yan.
Ayan. Bago yung piston ring niya at bagong linis.
So, yun. Medyo naging busy kasi tayo guys. Medyo ang dami yung agenda ginagawa eh. So, bukas na matatapos na, pero alam nyo naman, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Paano niya nilinis yung mga daloy yan. May mga butas pala siya dyan na para sa mga ano, na langis. Kaya siya nag-stack up kasi puro bara na lahat. So, laking tulong talaga. Sobra-sobra. Tapos, sa susunod, punta tayo shop niya. Tutur ko kayo doon. Ah, dapat gagamitan ng pampadulas. Paano ba dapat set up ng piston ring?
So, basic lang naman. Huwag mo lang pagtapat-tapatin talaga yung mga, ayan, yung mga gitli niya. So, ginagawa ko setup, kabilaan siya.
Yan. Yan. Dapat wag pantay-pantayan.
Ayan, yung isa, tapos yung isa sa kabila.
<laughs> Yan.
Pati yung sa oil ring niya, huwag dapat magkatapat. Andito yung isa ko, dito isa.
Yun.
Para hindi lumusot yung kompresyon.
Yun. No, ganun dapat guys.
Okay.
Sabay-sabay natin i-torque yung connecting rod.
Ilang ano ba? Ilang torque ba dapat ng ano, connecting rod?
Kahit man lang 30. O kung kaya kahit hanggang 35. Advice ko lang, kailangan kasi di ba magkakabit ng head.
Oo.
I-hap mo na lang siyang ganyan, yung setting.
Half ko na lang muna.
Oo, ganyan. Para pag upo mo ng head, eh, di ba nakaset na yon? So, may mga open ng barbula doon. Baka kasi may nakaangat dito, eh, sakto nakaano din doon. Nagtutukuran. Paano naghihigpit ka ng stud ng head, yung pala tumutukod na.
Oo nga.
Kaya, kabit, kaya i-hap mo ng ganyan, hap sila ng kapantay-pantay, tapos ikabit mo yung head.
Tsaka yung timing.
I-timing mo lang sa ilalim, pagka okay na. Kapain mo lang siya, ikutin mo. Pagka nakita mo medyo nararamdaman mo tumukod, di pa balik ang ikot. Di naman ay mag-ano yun, magpapanama yun.
Sabi na guys, oh. Oh, ha?
Kaya tratrack lang namin ilalim.
Ayun guys, tapos na. Kita nyo naman kung gaano kaswabe. Ayan. Inikot pa ni Pops Junel. Ayan, oh. Grabe, parang bago. So, bukas na natatapusin to guys. And bukas ko nagkakabit yung oil pan. Then, lilinisin pa yon. Baka magpatulong pa rin ako sa iba para matapos lang, ano, kasi ang dami ko talagang inaasikaso guys. And eto, Enrique, tulong natin dito. Pops Junel, pupunta tayo sa shop niya soon. Kasi nga, patapusin lang natin yung sasakyan. Then, kailangan syempre na matest drive natin kung okay na lahat. Then, ayun, maraming maraming salamat, Pops Junel.
Walang problema yan.
So, punta kayo sa shop niya. Pupuntahan natin yon sa Silang. Then, iba-vlog natin yung mga ginagawa nila doon. Mga nire-restore nila sa sasakyan, guys. As shop niya. Kung ano yung mga ginagawa doon. Lahat, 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 lahat ginagawa doon. So, sa mga taga Silang dyan, punta kayo kay Pops Junel.
Mga south, sa mga taga-taas.
Yun. Shout out, shout out sa inyo. So, yun lang guys. Then update ko kayo bukas. Hanggang dito lang muna tayo. Then, maraming salamat. Please hit like, share, subscribe sa channel ko para lagi kayo updated. And yun lang guys. Ciao!